Wow! Ah! Puta! <laughs> Yeah! <laughs> Naligo na ako! Oh, grabe. Kaya ko ba to? What's up mga ka-ride? So, nandito po kami ngayon sa Silay. Ano? Ngayong araw ay napaka-espesyal kasi sa maraming buwan na hindi tayo nakapag-trail, eto po tayo ngayon at magte-trail na. Ano? So, eto po, kasama natin ngayon itong mga mamaw sa pagte-trail. So, ipapakilala ko sila sa inyo isa-isa, no? Eto si Sir James Bahen with
It's the motherfucking Eagle Double G.
his Rusi KR, ano nga sir?
KRY 150.
KRY 150, Sir James Bahen. At ito si Sir John Lee, sir, no?
It's the motherfucking Eagle Double G.
Si Sir John Lee with his Kawasaki.
Honda XR.
<laughs> Sorry, Honda XR 200 po. At saka ito rin yung isa nating kasama, si Sir
Sir Alan. Alan.
Alan.
It's the motherfucking Eagle Double G.
With his Rusi KR, sir, no?
KRY din.
KRY din, 150. At saka syempre hindi magpapauli yung atin. <laughs> Kahit na underdog tayo dito, kaya natin makapagsabayan. So, hindi ko na pahahabain pa yung ating intro, ano, kasi gigil na gigil na itong mga kasama ko. So tara, subukan natin yung pag-trail dito sa mga natatagong bukid dito sa Silay. So let's go! So pasensya na po kayo ha kung baka hindi nyo masyadong marinig yung mga sasabihin ko kasi hindi ko po nadala yung aking external mic kasi baka mabasa, no, dito. So yung case na ginamit po natin ngayon ay underwater para kahit na Anong mangyari, hindi po mababasa, no, yung ating GoPro. Ito lang kasi yung nag-iisa na <laughs> ginagamit ko sa mga vlog natin. Naku po, underdog talaga yung underbone natin dito. Ang lalaki ng mga motor ng mga kasama natin. Grabe yung putik. So sa mga previous vlog ko, ito yung sinasabi ko sa inyo, no, na talagang napakasaya na mag-trail sa bukid. Kasi ito talaga yung ma-experience mo, no? The best yung mga daan na ating mapapasok, at talagang yung ating buong katawan ay talagang gumagana kasi once na konting mali dito ay talagang masisemplang ka. Woo! Grabe yung putik dito ngayon kasi kahapon dito umulan. Woohoo! So tayo lang yung kaisa-isang underbone na nakasabay sa kanila dito ngayon. Sana naman kayanin ang motor natin at hindi tayo maiwan. <laughs> Napakamamaw talaga ng mga kasama natin. Wow! Ah! Puta! <laughs> Yeah! <laughs> Naligo na ako! Woo! Jess, naligo na ako! Talagang ito yung hinahanap natin, oh. May ibang group din dito nagtitrail ngayon. Nasiraan yata.
Oh no!
Sir, una kami sir ah.
Bye-bye!
Sanay ito sa babaw ah.
Yung problema lang, once na mag-trail po kayo na mag-isa, once na masiraan kayo, wala talagang tutulong sa inyo. So mas maganda na talagang marami kayong kasama. Ha? Ano na? Anong nangyari, sir?
Oh no!
Underwater man yung motor ta? O, di ba? Di tayo pinapahiya ng ating motor, no? Nabawa! Eh?
Kaya mo na guro, gagaling hindi na mapag-yan, ha?
Why nagkakabatay motor ko ya?
Eh di wow!
Kaya makipagsabayan ng ating motor sa kanila.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Putay, nanay lang gitna eh. Galo tao niya to. <laughs> Alinda, matay ko diyan.
Gago!
Tumba ka? Ay, di poga. Sayang ba? Nasa... Woohoo! Grabe! Kalahati na yata ng motor ko. Yung tubig. Wow! Bahala na, kaya niya to. Ang lalim ng tubig dito, oh. Ouch! Ginahampa ko sang tubo.
Ah! Tayo natin dumaan naman sa gitna para hindi tayo hampasin ng tubo sa gilid. Woo! Naku, napaka-solid dito oh. Oops. Ah! Namatay pa. Pag sa gitna kasi dumadaan, no? Katulad nito, mahihirapan ka sa pagbalanse. So dito na lang tayo sa gilid. Sana walang may mabasang gamit dito sa bag ko. Woo! Grabe, solid. Grabe yung daan dito. Mabuti na lang kinakaya ng motor natin. Woo! Ha? Wow! Ah, sobrang ganda dito. Yo! May mga ibang group dito na nakasabayan namin ngayon. Picture-picture muna tayo dito. Uy, buron-buron.
Sa puwi. Ito
Sir. Oh, sulit na sulit yung experience dito. Ganda ng ano dito, anong daan? So kanina, daanan lang namin yung ibang group na yan. So isang route lang naman kami. So sumabay na lang kami sa kanila. Ito talaga yung hindi natin malilimutan, no, once na mag-trail tayo with our ka-club, ano, or ka-group, no? Grabe yung bonding talaga. Tara! Rock and roll ulit tayo. Minahan yata to eh. Oh, solid. Ito talaga yung the best na may experience po ninyo, ano, once na mag-trail din po kayo. Uy, dito may ilog dito. Manyaga tanay. So dito kami ngayon kakain dito sa ilog. Oh, nawashingan din yung motor natin. Sobrang nakakapagod pero worth it talaga, no? Nandito na rin yung ibang group, oh. Yun, tatawid sila sa ilog. Sir. Ayun, tingnan natin, oh. Tatawid yata sila sa ilog. Hard trail.
So, tingnan natin. Oh, grabe. So, bibidyoan natin sila, no, habang tumatawid sila dito sa ano. What's up mga ka-ride? <laughs> Gago! Anong nangyari, sir? Sir, anong nangyari?
Oh no!
Puta kay sa pagkabugat yung motor na eh! Agay, ang tail ko! Agay!